Mukhang masaya ngayon si Kyline Alcantara, hindi lamang sa kanyang showbiz career dahil meron siyang teleserye sa ngayon na Shining Inheritance, kundi masaya din ang kanyang love life at lagay ng kanyang puso. Nito lamang ay nagtrending ang photos ni Kobe at Kyline dahil meron daw silang i-reveal sa September 25. Kaya naman ang sabi ng mga fans, baka magpo-propose na nga si Kobe kay Kyline. Pero ito pala ang buong katotohanan, ating alamin. Maituturing na rin si Kyline Alcantara na versatile actress kasi naman mapabida o kontrabida ay kaya niyang gampanan at marami ding mga kalalakihan ang humahanga sa kanyang kagandahan. At isa na nga dito ang heartthrob ng basketball na si Kobe Paras. Pero bago si Kobe ay nagkaroon muna ng relationship si Kyline at Mavy Legaspi na anak ni Carmina Villarroel. Pero hindi nagtagal ang kanilang relasyon dahil nga daw sa pakikialam ni Carmina at mukhang hindi boto si Carmina kay Kyline at nauwi na nga sa tuluyang paghihiwalay. Samantalang si Kobe ay nagkaroon din ng girlfriend na anak nga ni Ina Raymundo. Hanggang sa mapagnagpo ang landas ni Kobe at Kyline. At tuluyan na nga nagkaroon ng development ang kanilang relasyon bilang magkaibigan hanggang sa nauwi na sa totohanan ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. Although wala pa ngang pag-amin sa dalawa, ay obvious naman ayon sa mga netizens na may relasyon ng dalawa. Kasi makikita sa video ito na napaka-sweet nila at nakakandong pa nga itong si Kyline kay Kobe at makikitang hinahalikan din ni Kobe ang shoulder ni Kyline. Kaya sabi ng netizens ay mukhang may relasyon na nga ang dalawa. At matatandaan pa ng birthday ni Kyline ay sinamahan pa siya ni Kobe na mag-celebrate sa US. At nagkaroon pa nga ng surprise party. Itong si Kyline ay hinanda ni Kobe. Kaya sabi ng mga netizens ay malamang may relasyon na nga ang dalawa.
Pero ano ang katotohanan na ire-reveal nga daw ni Kobe at Kyline ngayong September 25? Ayon sa mga netizens ay baka ikakasal na nga si Kyline at magpo-propose na si Kobe. Iba-iba ang espekulasyon, pero sabi nga ng iba ay baka aaminin na nila na may relasyon na silang dalawa at mag-boyfriend at girlfriend. At ayon din sa netizens ay feeling ko ay may endorsement na gagawin ang dalawa dahil nabanggit ni Kyline na may gagawin pa silang proyekto ni Kobe. Pero matatandaan na may nabanggit nga si Kyline na gusto niyang makasama at makapareha si Kobe sa isang proyekto na gagawin sa China. At masaya nga si Kyline na nagsabi nga daw si Kobe na yes at approve na sasamahan niya si Kyline sa proyekto. Kahit nga ina ni Kobe Paras na si Jackie Forster ay na-curious din at tinanong ang kanyang anak kung ano yon. Kaya feeling ng mga fans ay baka nga meron silang proyektong gagawin at the same time baka aaminin na nila ang kanilang relasyon na sila ay mag-boyfriend at girlfriend na. Kaya abangan na lang natin. Bye!